Hapon mga kamutya, mga kagimat. Ito naman po ulit ako, si Pepeng Agimat TV. Sa ngayon po, ang akin pong ipapakilala sa inyo yung aking mga bisita na mga vlogger din. Ito po ay si Siete Vertudes.
Magandang hapon po.
At ito naman po si Orly Boy Mix Vlog. Salamat mga bro sa pagdalaw sa akin dito sa aking
Thank you, sir bro.
bahay. Bro, ang ano ko lang sa iyo ay kailan matagal ka na bang ano, kasi ngayon lang naman kita na ano, di ba, nakakausap.
Na, oo.
Matagal na rin ho ba kayong sa spiritual?
So, bali sa mundo ng spiritual, eh, ako ay pumasok diyan, siguro ay mga edad 18. Yan. So, nahiligan ko pumasok. Kasi sa mga kwento nung una, nung matatanda nung araw, yung mga maanting-anting, yung mga kababalaghan. So, parang sa akin ay naging ano sa akin ba, parang bang naging, ano, subukan natin pumasok sa ganito, pag-aralan o ano.
Parang nainganyo ko kayo.
Oo, para bang may thrill siya at may saya, ano, may halong konting kaba at takot.
Opo.
Yan.
Ano bang ano tayo dyan? Pwede nating maipakita sa ating mga manonood na agimat natin dyan.
So, mga gabay lang natin na dinadala.
Yung pong ating ano, meron ho ba?
So, may mga gamit din ako na aking dinadala na gabay sa pang-araw-araw, sa pag-alis-alis, sa mga may kipagsalamuha ka sa tao.
Na
Yung sa una, Diyos laging Panginoon at pangalawa sa ating ginagabay na iligtas tayo sa lahat ng panganib o anong mga kapahamakan.
opo.
So isa sa mga hinahawakan ko, dinadala ko itong isang gamit.
Okay.
Yan. Ito po ang isa po sa mga gamit.
Ayan po, papakita ni bro.
Oh. Isa po ito po ang aking sa maganda na Santo Cristo.
Ang itong Santo Cristo.
Yan po.
Ayan po, ang kanyang hawak na agimat Santo Cristo na ay hindi siya baliktaran bro, ano?
Kita mo tayo. Yan. Yan. Hindi po. Yan po siya. Buo po siya.
Opo.
At ang pako niya, brother, timo. Magkaiba po pako niya. Isa po dito at saka isa doon.
Oo nga po.
Yan. Diba po ang pagkayari ng mukha talagang napakaganda.
Ito pong si Siete Vertudes guys, ito po ay siya po ay taga Balayan, Batangas at meron po siyang Facebook page. Sana po pakipollow nyo. Siete Vertudes lang po. Makita nyo sa ano, wala naman po siya ibang kapangalan sa Facebook. Yun po ang inyong i-search at makikita nyo na po agad ang kanyang Facebook page.
So, bali, paki-share and like po sa ating po mga kasama din. Maliban po kay Siete Vertudes, kay Pepeng Agimat po, at saka kay Only Vlog po.
Orly Boy Mix Vlog.
Bro, kumusta
Opo.
Go ahead po, go ahead.
po? Kumusta po? Bro, salamat sa inyong pagbisita.
Oo, at ito nga po pala, kaya po sila po yung nagkita ni Siete Virtudes at ni Pepeng Agimat ay sa kadahilanan ko po na bawat is po sa kanila ay hindi po sila magpapakilala talaga totally. Dito lang po sila nagtatakbo ng sa kadahilan po sa akin, paras ko po silang tropa, ay gusto nilang mag-vlog yung kanilang mga ginagawa sa YouTube channel ni Pepeng Agimat TV at ganoon din si Siete Virtudes. Sana po ay suportahan po natin silang parehas. Like and share po. At ako po naman ay sa Orly Boy Mix Vlog po. Paki-follow na lang po. Maraming maraming salamat po.
So, bali, papasalamat po muli ako kay Orly, The Remix po. Ay dahil po sa kanya, hindi po kami magkakakilala. At kami pinatutuwa, sadya napakasaya po na aming pagpupulong na ito. Una po yung Diyos, pangalawa po sa amin at sa mga ginagabay ay naway tayo ay pagpalain pa. At sa lahat po naman nanonood, naway pagpalain din po kayo at kayo pibiyayaan naman ng Panginoon. Ano po? So pakiulit po at ako po'y namamasko na uli. Kahit malayo pa ho Pasko. Sana po ay paki-like and share and follow po sa aming tatlo. Muli, maraming salamat.
Ayan, yan po. Yan po ang aking mga bisita. Sana po i-follow nyo po sila. Si Siete Virtudes po at Orly Mix Vlog. Ito po ay ating mga kaibigan. Ito po muli ang inyong kaagimat at kamutya, si Pepeng Agimat TV. Ito nga po pala ang isa sa mga agimat ni Siete Virtudes. Ito pong
Magulang.
mutya ng kabibin na libon. Ito po ay fossilized. Talagang sadyang napakalakas ng kanyang aura. Maganda po ito. Ito po ay para sa kabal. Proteksyon pangkalahatan na to. Pangkulam barang kasama na po dito. Ano pa yung ano ito, bro?
Oh, ipo-ipo.
Ano po ko, Alay po.
Yan ang mutya ng ipo-ipo.
Alay po.
Mutya ng tubig.
Ipo-ipo. Ipo-ipo.
Yung ano po, yung parang may pabilog.
Ito naman po ay itong isa pa ano mo na, bro. Mutya ng ano to, brother?
Ipo-ipo.
Yeah, ipo-ipo.
Pero ano po,
Ito na po yung mutya ng ipo-ipo niya. Ito po, napakaganda rin. Ito po ay kitang-kita nyo naman po ang kanyang gabay, oh. Yan po.
Yan ang isang mutya na langka.
Ito naman po yung isa.
Ah, langka. Linta. Yan pang nguso niya, no? Tingnan mo.
Yung mutya ng linta.
Yan o, ito.
Ito po. Ito yung mutya ng linta. Yan po.
Yan ang pinakang nguso niya, no, sir.
Ang mutya ng linta po, ang nagtataglay po nito, ito po ay Hindi agad basta-basta namamatay ang nagtataglay nito. Kahit na kung sa anumang digmaan na ikaw ay sugatan na eh. Pag nabasa ka ng tubig, mabubuhay ka ulit. Ganun po yun.
Ito.
Ito naman po ay, meron ako. Ito naman po ay mutya ng
Meron yan?
bawang.
Galing ko
Mutya ng bawang. Ganito mo. Mutya ng bawang. Ayan po, ang ganda po. Kulay green na ba ito? Para siyang jade.
Sa ano po ako, sa Taipei.
Kalumbipit.
Ito naman po yung kalumbibit na mutya.
Kalumbipit.
Hindi na ito po, hindi na po ito ano.
Sino nagbibideo pagka nagtatrabaho? Naka-steady na kami sa
Hindi na po ito yung mismong kalumbibit na kalog. Ito po ay bato na. Kaya po ito ay napakalakas nito.
naka-steady. <laughs>
Ako mahilig sa mga napa.
Napakagandang agimat.
Sapatos ng duwende.
Magsundo eh.
Ito naman po ay isa ay sapatos ng duwende.
Sapatos. Nakita ko. Kasi nade.
Ayan po.
Sa Bicol lang po dati eh.
Ayan, may ano pa.
Lalo na kapag po medyo
May
Tako.
Ang anak namin,
takong. Ayan po.
Ito isa sa nakita ko yung mutya ng hangin. May ano sa gitna siya.
Ito naman pong isang ito.
vlogger.
Ayan, may puti sa gitna.
Hindi lang siya nakakapag-vlog yan.
Ito ay mutya ng tubig.
Hangin.
Hangin.
Eh, hindi ko inaano kasi, yan.
Nakita mismo yan sa yung ipo-ipo maliit.
Ito naman po ay mutya ng hangin.
Nakapatong sa dahon.
Oo, monetize na
Nakapatong
Ito po
ito.
sa dahon.
ay kay Siete Virtudes na mga mutya.
Hindi ko lang inaano ngayon kasi nag-aaral. Wala sa birthday na.
Sa bagay ito ang original.
Yan.
Kagaganda po ng mga mutya ni Siete Virtudes.
Ito yung birthday niya. Nandito yung mga Kalingap Rab.
Ito ang mutya, wala nakakatukol.
Yan, yung sina, ano,
Kaya ang mutyang ito ang mutya ng yung kampo patitim.
Maaga niyo si Claudia. Maaga yung mga si Claudia.
Mutya ng ano to, bro?
Kampo patitim.
Ha?
Kampo.
kilala mo naman siguro yung si Rab Matubang.
Kampupot. Ah, meron din palang yan po, ang ganda oh.
Kalingap Rab team.
Mutya ng kampupot.
Yan, nandito yan. Dumating mga Kalingap yan.
Buto ng star apple.
Yan, yan lahat. Vlogger yan. Napakarami vlogger yan sa Bayabas.
Buto ng star apple.
Ito yan.
Ito pong buto ng star apple, ito po ay para sa mga ito po ay may kapangyarihan sa gayuma.
Yan ang anak namin, Francis na.
Mga ganito, basta ano ng punong kahoy, gaya ng langka.
Ayan.
Itong kampupot na to. Basta po mga ganitong klaseng mutya.
Ito, sir, ay minana ko pa sa tiyuhin ko
Ah, yan. Lahat yan nandito.
Ayan.
na gamit lagi niya.
Minana pa ho ito ni Siete Virtudes sa kanyang
Pero nila pati
Sa tiyuhin ko wala.
tiyuhin. Itong
Na ito ay iniingatan niya, nasabi kampo patay.
bilog, mutya ng kampupot. Ganda po, oh. Oh, solid na solid.
Ha? Hindi, grade 4 na itong anak ko.
Maganda. Ayan po ang kanyang mga mutya ni Siete Virtudes.
Nagsimula mag-vlog ito ay, ano, 5 taon yata.
Guys, pakipollow nyo po sa ang kanyang FB page sa Facebook, Siete Virtudes.
Hindi siya nagbablog. Oo, hindi lang sa school.
Makita nyo po agad yung may profile pic na Jesus Christ.
Maraming salamat.
Nagpipiano,
Ayan po.
Bro, excuse.
kumakanta.
Salamat po sa inyo at magandang hapon.